Ayan, oh, good size. Boss Ching, man. Huli oh, tingnan nyo po, puno po yung fish nito. Eh, lumalabas na ho. Pag ganito po yan oh. Bis po malala yan oh.
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Po yan, si Maromi. Mm? Kahuli na kaagad oh, yan, ang lalaki po oh. Hindi ko na po tatagalan kasi mag-umpisa po, baka maagawan pa ho tayo ng fition din po. Naka-fition din. Sa wakas. Ayan po, fition din oh. Good size. Ayan po, first cut. Good morning po. Dito lang po tayo sa Bliss. Uy, ano? Uy, ganda ng background. Good morning po, good morning. Dito lang po tayo sa Bliss. JP Rizal Extension po. Dami po namin dito. Mga nakipagsapalaran po sa mga flap ng tilapia. Oh. Yun po, dito si Maromi. Galing po niyan. Marami na po nahuhulihan dito. Kami, isa pa lang eh. Diyan, dami na. Swerte naman. Man. Tiyagaan lang po talaga yun. Tiyagaan lang oh. Walang tiyaga, walang ulam. Huh? Oh, yun. Vision. Ay, nakadalawa na po, nakadalawa na. Nakadalawa na. Oh. Oh, laki nga, laki nga. Ayun, laki. Oy. Uy. Laki nga po, yun. Ah, okay. Laki nga po, laki. Wow. Guys, oh. Laki po. Wow. Yahoo! Uy, uy. Uy. Laki nga po, laki, oh, laki. Ay. Dito po. <laughs> Ay, sarap. Pag nakakahuli ka talaga ng ganito, ang gaan sa pakiramdam.
Yun na naman, yun na naman. Yan, yan, yan. Op, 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 op. Wow, yan. Yun na naman po.
Another one.
Yun. Ang saya po dito, ang dami oh. Lalo sumaya, dumating ho si Master Jojo, yun oh. Saka ho, kasama ko si Kagawad, kala nyo, sinosurvey po yung mga fish pan nila. <laughs> Ayun po. Jojo, namimingwit, masaya na akong kasama si Jojo. Ayun po. Saya po. <laughs> Yan, sunod-sunod na po, kagatan. Pagtatanghali na po kasi, kaya kakagatan. Another fish on. Fish on, ay, fish on, fish on, fish on, fish on. Ang hirap maghintay. Guys, ito po yung ano, biglang kibito. Kasi kanina maaga pa ho. Biglang kibito, ayan oh. Ito, mga ano, si Papa Ching TV, si Maromi. Ito po yung huli oh. Tingnan nyo po, puno po yung fishnet oh. Eh, lumalabas na ho. Puno na yung fishnet oh. Bigla pong lobo oh. Yan po yung lalaki, yan oh. Yan po oh.
Ano na naman? Harvest na naman po. Huh? Ayan po, mga malalaki oh. Ang mga natabunan po, ayan oh, malalaki ito. Ito. Saan pa? Ayun. Ayun pa oh, yan, yan. Ayun pa oh, yan, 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 yan. Ayan po. Oh. Grabe. Bigla na lang oh, ano, bibiglay na lang kayo sa kibit. Kaya lang talaga ang problema dito, pain. Wala pong pain. Ayun pa oh, yung isa. Ayun pa yung isa, yan. Hindi po napupuno. Yan. Ayun pa. Yan oh. Eh. Maya-maya po, puno yan. Uy, wag sana maputol yung tali. Ayan po oh. Dami, bigla akong kibit eh. Bigla ako. Piso po. Yun, yun. Yan. Uy, piso. Uy. Ganda ng size. Ayan po, oh, lakas ng hangin. Lakas po ng hangin, lakas po ng hangin. Ganda po. Ang hirap patanggalin. Ayan po. Gaganda ng mga size oh. Ayan oh. <laughs> Ay. Gaganda ng size oh. Pag ganyan sa ano. Ganyan ang ganyan ang size. Okay. Pag ganito po yan oh. Sarap pag puro ganito. Sa bagay, mga huli po namin, mga pili po yun. Dami po. Grabe. Mangingilabot po kayo sa dami. Oh, ayun, ayun. Laki. Ayun. Ay, ganda. Ang ganda, oh.
Another one.
Sana ganito, puro ganito. Ganda, oh. Ako na. Ako na. Ako na.
Fish on, oy! Hay! Another fish on. Uy, laki din. Talaga nga naman talaga. Pag malapit ng hapon, talaga naglalakihan sila, oh. Guys, oh. Sarap nito, mga pang ano, pang sweet and sour na luto. Ito po, oh, mga paborito ko po ang laki. Ayan, oh. Tatlong piraso po nito na prito, sweet and sour. Katapat po nyo, sarap yun. Ubos ang kanin bahay. Grabe, harvest malala to. <laughs> Ito, ibang fish nito to, pinaglagyan kasi puno na po doon. Ito naman ang ilalagay. Oh, wow! Mama, dami. Oh, grabe, harvest po malala yan, oh. Harvest po. Ay, grabe.
O isang ano, eco bag.
Ay, grabe, isang eco bag.
Hindi mapunit yan.
Isang eco bag po yan, oh. Laki ng eco bag na yan, oh. Isang puno, puno na po, oh.
Saan ka pa? Dito ka lang.
Ayan po, oh. Dito ka na. Ayan po, uwi na yata to si Boss Ching. Papa Ching TV.
Dito tayo. Tanghali na.
Ay. Ah, biya maliit, oh. Guys, oh, may biya na, oh. Ganda na po talaga ng tubig, oh. May biya na, oh. Ayan po yung biya, oh. Maliit pa. Ibig sabihin, oh, maganda talaga ang tubig. Bubuhay na ho lahat ang isda. Makakawalan po to para lumaki pa. Yan. Yan. Ito po. Pakawalan po natin to. Para lumaki pa. Lumaki. Yan po. Yan, yan, yan. Uy. Ayan. Oh, yun, yun po. Yan, yan. Oh. Yan po, pisan. Yun, ito po, yan. Yan. Yun. Okay, so. Ay ko. Oh.
John, hi. Huli ka na, huli ka na. Kanina ka pa. Kanina ka pa nangungulit. Ang bata mo pa. Ano ka na? Nagdadalang isda ka na. Bata-bata mo pa, nagdadalang isda ka na. Ayan. Ayan po, ayan oh. Fish on.
Ano, huwag mo hawakan. Nasa din. Puso ka niya, huwag mo hawakan.
Ayun.
Sabi ko magtusok ka. Takpan mo.
Oh, fish on.
Takpan mo. Takpan mo. Patusok ka ha, ang kamay mo.
Gaganda ng mga size oh.
Hawak-hawak ko dyan. Hawak-hawak.
Gaganda ng mga size. Yung isang angler oh, nakachamba na po ng plapla yun. Ayun po. Yan! Asan, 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 asan? Ayan, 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 oh. Ayun po, yun, yun.
Yun o.
Ayun po. Ayun, oh. Kachamba na po. Yun, plapla. Yun, yung kumawe po. Kachamba ng plapla. Talaga pong tsambahan, oh. Pero yung huli po namin, marami pong plapla yun. Hindi lang ako makapag-video kanina dahil ano yung hakbang-hakbang ho, hindi ho pwede dito. Magagalit po yung mga angler na hakbangan nyo. Kahit sabihin nyo meron po tayong ano, hindi, respeto rin po natin. Eh, hindi naman po basta-basta kailangan, no? Ma-video po, eh, hahakbangan nyo po yung ano nila, yung mga dinadaanan. Kasi makitid lang po kasi yung ano po dito, yung pinamimingwitan, no. Tama lang po na tumayo kayo ng konti lang, pero yung magpalakad-lakad po kayo at marami namang angler na madadaanan, medyo ano na po yun. Ala, meron na ako pangsahog, oh. Nahuli po, pansahog, yun. Ayan, yung pansahog. Ito po, pansahog, oh. Yun. Uy. Ayan, fish on, fish on, fish on. Fish on po tayo, fish on.
Ang sakit po kasi makatinik, kaya medyo alalayan muna ninyo sa ano eh. Yung hindi ho naglilikot. Mission po. Uy, hapon na. Marami na po nag-uwian yung mga namingwit po kaninang umaga. Pulahan, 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 pulahan. Ayan po, pulahan, pulahan. Ayan po. Uy. Wow! Pulahan na, pulahan. Kahit saan po ng pulahan.
Wow!
Pulahan. Fish on, alright, oy. Oy. Fish on, fish on, fish on. Yeah, oy. Yes, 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 yes. Yeah, oh, yeah. Ah, sa to. Ay, ayoko na, pero gusto pa ng isda. <laughs> Ayoko na po, pero gusto na ko pa ng isda. Dahil ayaw ko na, oh, dahil wala na akong pain. <laughs> Meron po dito mga pino na, mga pansit-pansit na. Pero po ito, oh, ganda po ng size, oh. Uy, pwede na pang uwi to. Kasi yung mga nahuli po natin, puro po napunta sa ayuda.
Ayan po. Mabait naman po tayo eh. Kaya kung sino mag-request ng ulam, eto, bigay. Ganyan po tayo eh. Ganyan po tayo mga angler ng Guadalupe, no? Mang Ed. Pag may nag-request ng ulam, ano? Yan.
Pain yata, ipon.
Pa?
Ipon ng pain.
Ano yan? Yan! Oh! Marami na nahuli yan! Marami na nahuli! Alanganin, alanganin. Ay. Uy. Oh. Pakawalan. Ba, big time, big time ka na. Ate pong pakawalan. Yan po. Lalo nga pong bulati. Wala na po. Ito na lang po, liliit na lang po. Guys, time check, alas 3. Ito po yung mga angler na iiwan po. Ayan, dami po. Ito po, ang dami. Oh, ito po, oh, pare mo. Oy, si Kagawad. Ayan po, tatakot daw kumagat. Oh, si Master Eduardo de Guzman, ayun po. Ayan po yung mga iiwan natin dito ngayon. Alas 3 pasado na po. Guys, hanggang sa muli po. At talagang enjoy na enjoy po sa maghapon na pamimingwit. Ang dami pong nahuli natin ngayon. Kasi po, nakapaghanda po ng maraming bulate. Kaya ho, maraming nakuha ho si Maromi ng bulate. Kaya po nakapamingwit po tayo ng maayos. Kaya enjoy na enjoy po sa pamimingwit. Kaya po guys, thank you, thank you po sa walang sawa ninyong pagsuporta at pagsubaybay sa aking munting channel. Ito po, ang dami pong huli namin kanina. Simula po kanina hanggang hapon, ito po marami. Ang dami pa rin nung namimingwit. Meron pong foreigner, ayun pa oh. Ayun oh. May foreigner pa oh. Mga dinadayo na po tayo. Ayan pa, ayan pa. Ayan pa. Pasensya na po kayo, maingay. Nasa tabing karsada po tayo. Kaya po guys, ingat po tayo lahat at God bless po. Bye-bye po. Bye-bye.